Ilang beses mo na bang nakita sa balita ang mga sikat na celebrity o athlete na kumita ng milyon-milyon pero nauwi sa wala? Katulad na lang ni Mike Tyson, isa sa pinakamahusay na boxer sa lahat ng panahon. Noong late nineties, halos hindi siya matalo. Kumita siya ng higit four hundred million dollars sa kanyang karera. At ano ang ginawa niya sa perang yon? Bumili ng mga mansyon, mga exotic tiger, isang fleet ng luxury cars, at isang two million dollar bathtub. Oo, two million dollars. Pero pagsapit ng taong two thousand three, nabankrupt siya. Hindi lang basta broke, may utang siyang twenty-three million dollars. At dito natin makikita ang katotohanang madalas nating nakakalimutan. Ang pagyaman ay hindi lang tungkol sa laki ng kita, kundi sa paraan ng paghawak ng pera. Dahil kahit gaano kalaki ang kinikita mo, kung mali ang mindset mo sa pera, mauubos pa rin ito. Kaya naman sa video natin ngayon, pag-uusapan natin ang five money lessons mula sa librong The Psychology of Money ni Morgan Housel. Mga aral na magtuturo sa atin kung paano yumaman kahit maliit ang kita. Hindi mo kailangan maging milyonaryo para maging financially free. Ang kailangan mo ay tamang pag-iisip, tamang diskarte at tamang relasyon sa pera. Pero bago tayo magsimula, shoutouts muna. Lesson number one. Hindi mo hawak ang buong kontrol sa iyong tagumpay. Gustong-gusto nating maniwala na kung magsisikap lang tayo, gagawa ng tamang desisyon at magga-grind araw-araw, siguradong makakamit natin ang tagumpay. Pero sa realidad, may dalawang bagay na madalas nating nakakaligtaan, ang swerte at ang panganib. Noong high school, si Bill Gates ay may matalik na kaibigan na ang pangalan ay Kent Evans. Pareho silang matalino, parehong mahilig sa computer, at parehong may pangarap na magtayo ng tech empire. Pero bago pa sila makagraduate, namatay si Kent sa isang aksidente habang umaakyat ng bundok at doon natapos ang kwento niya. Samantala, si Bill Gates ay naging si Bill Gates ngayon dahil nagkataon na nag-aral siya sa isa sa iilang high school sa buong Amerika na may computer noong nineteen sixties, panahon na sobrang bihira pa nito. Yung maswerteng pagkakataon na yon ang nagbigay sa kanya ng head start na wala sa karamihan. Nagtrabaho ba siya ng husto? Oo naman. Genius ba siya? Walang duda. Pero magiging pareho kaya ang buhay niya kung ipinanganak siya sa ibang lugar o ibang panahon? Malamang hindi. Ang problema kasi, madalas kapag nakakita tayo ng matagumpay na tao, iniisip natin, ah, ganito ginawa niya, kaya kung gagawin ko rin yan, magiging successful din ako. Pero ang hindi natin nakikita ay yung invisible factors tulad ng swerte, timing at koneksyon. Ganon din sa kabiguan. Tingnan natin si Jesse Livermore, isa sa mga pinakadakilang stock trader sa kasaysayan.
Kumita siya ng milyon-milyon. Nawala lahat, nabawi ulit, tapos nawala na naman. Hanggang sa tuluyan na siyang nabankrupt noong panahon ng Great Depression. Mula sa pagiging isa sa pinakamayamang trader, nauwi siya sa wala. Kaya ano ang aral dito? Ang tagumpay ay hindi one hundred percent galing sa talino o sipag. At ang kabiguan ay hindi rin one hundred percent dahil sa kamangmangan. Hindi ibig sabihin nito na dapat kang sumuko at ipasa sa tadhana ang lahat. Ang punto ay, hindi mo makokontrol ang swerte at hindi mo rin kayang iwasan ng tuluyan ang panganib. Ang magagawa mo lang ay gumawa ng matatalinong desisyon, ilagay ang sarili mo sa pinakamagandang posisyon at maging handa sa kahit na anong mangyari. Lesson number two. Ang pagyaman at ang pananatiling mayaman ay magkaibang skill. Gusto nating lahat marinig ang mga kwento ng tagumpay. Yung entrepreneur na galing sa garage tapos naging billionaire, yung trader na tumaya ng malaki at yumaman overnight, o yung influencer na biglang sumikat at nagkapera agad. Pero napansin mo ba, marami rin sa kanila ang nauubos ang pera kasing bilis ng pagdating nito? Bakit? Kasi magkaibang skill ang pagyaman at pananatiling mayaman. Ang pagyaman ay nangangailangan ng risk. Kailangan mong tumaya, magtayo ng negosyo, mag-invest sa bagong oportunidad, humingi ng mas malaking sweldo, o gumawa ng mga desisyong kinatatakutan ng iba. Kailangan mo ng tapang at optimism para makapasok sa laro, habang ang pananatiling mayaman ay iba rin ang laro. Ito naman ay tungkol sa pag-iwas sa sobrang panganib, pagpapakumbaba at pag-alam kung kailan titigil. Tignan natin ang storya ni Sam Bankman-Fried, founder ng F T X. Sa loob lang ng ilang taon, umabot sa twenty-six billion dollars ang net worth niya. Pero dahil sa sobrang kasabikan at kagustuhang lumago pa, nag-over-leverage siya, gumawa ng delikadong desisyon at noong taong two thousand twenty-two na bankrupt siya. Ngayon, ikumpara mo kay Warren Buffett. Mahigit one hundred billion dollars ang yaman niya pero hindi siya nagmamadali. Ayaw niyang mawalan ng pera higit pa sa gusto niyang kumita. Ang diskarte niya, magtagal sa laro. Dahil kapag matagal ka sa laro, pera na mismo ang magpapalago ng pera mo. Ang aral dito, ang pagyaman ay bunga ng lakas ng loob, pero ang pananatiling mayaman ay bunga ng kababaang loob. Hindi mo kailangang umiwas sa panganib habang buhay, pero kailangan mong matutong protektahan ang iyong pinaghirapan. Dahil ang tunay na layunin ay hindi lang kumita ng pera minsan, kundi magkaroon ng kapanatagan sa mahabang panahon. Bago tayo magpatuloy, kung nagustuhan mo ang ganitong topic, paki-like at paki-share ang aming video at i-click mo na rin ang subscribe button para lagi kang updated sa mga bagong videos. Salamat!
Lesson number three. Mag-ipon ng pera para sa kalayaan. Karamihan sa mga tao ay iniisip ang pag-iipon bilang naantalang paggastos. Mag-iipon ako para makabili ng mas magandang kotse, mag-iipon ako para makapagbakasyon sa pangarap kong lugar. Walang masama sa mga layuning iyon, ngunit may mas malalim na dahilan kung bakit mahalaga ang pag-iipon. Ang tunay na yaman ay hindi nasusukat sa dami ng mga bagay na nabibili mo, kundi sa kalayaang ibinibigay nito sa iyo. Ang kalayaan na gamitin ang oras mo ayon sa gusto mo, ang kakayahang pumili at ang kapangyarihang tumanggi kapag kinakailangan. Isipin mo to, may isang taong nananatili sa trabahong hindi niya gusto. Nakakaramdam siya ng stress araw-araw, ngunit hindi siya makaalis dahil wala siyang ipon. Nabubuhay siya ng paycheck to paycheck at kahit gustuhin niyang magbago, limitado ang kanyang mga pagpipilian. Ngayon, ikumpara mo sa isang taong nag-ipon ng maaga at tuloy-tuloy. Nang dumating ang punto na hindi na siya masaya sa kanyang trabaho, kaya niyang umalis ng walang pangamba. May sapat siyang ipon upang mapanatili ang kanyang pamumuhay habang naghahanap ng mas magandang oportunidad. Iyan ang tinatawag na kalayaan sa pananalapi. May iba ang tawag dito ay ang F U Fund. Ito ang perang nagbibigay sa iyo ng kakayahang mamili, umalis sa hindi magagandang sitwasyon at gumawa ng desisyon batay sa kung ano ang tama para sa iyo, hindi batay sa takot na mawalan ng pera. Hindi mo kailangan maging milyonaryo upang maranasan to. Kahit anim na buwang ipon lamang bilang emergency fund ay malaking hakbang na tungo sa kalayaan. Tandaan, ang pinakamayamang tao ay hindi yung may pinakamaraming bagay, kundi yung may kakayahang kontrolin ang oras at direksyon ng kanyang buhay. Lesson number four. Ang yaman ay ang hindi mo nakikita. Noong two thousand fourteen, isang ordinaryong lalaking nagngangalang Ronald Reed ang naging laman ng balita. Isa siyang janitor at gas station attendant. Simple, tahimik at walang anumang palatandaan ng karangyaan. Luma ang kanyang sasakyan, paulit-ulit ang kasuotan at walang sino mang mag-aakalang milyonaryo siya. Ngunit nang siya ay pumanaw sa edad na ninety-two, iniwan niya ang eight million dollars. Nagulat ang lahat, paano yon nagawa ng isang janitor? Ang sagot, tahimik niyang itinayo ang kanyang yaman sa loob ng maraming taon. Hindi niya ipinagyabang, hindi niya ginastos ang bawat dagdag na kita. Ininvest niya ito. Walang nakakakita ng kanyang yaman dahil ang tunay na yaman ay hindi nakikita. Ito ang perang hindi mo ginastos, ang investments na patuloy na lumalago at ang kapayapaang dulot ng pagiging handa sa anumang mangyari.
Kapag may nakita tayong tao na may mamahaling kotse o branded na gamit, madalas nating isipin, ang yaman siguro niya. Pero ang totoo, ang alam lang natin ay gumastos siya ng malaking halaga. Hindi natin alam kung may natira pa. Maaaring baon siya sa utang o ubos na ang ipon niya. Hindi ibig sabihin nito na bawal mong i-enjoy ang pera mo. Ang punto ay huwag mong ipagpalit ang iyong kinabukasan para lang magmukhang mayaman sa kasalukuyan. Dahil madaling magmukhang mayaman, pero ang maging tunay na mayaman ay ibang usapan. Ito ay tungkol sa disiplina, pasensya at tahimik na pagbuo ng kalayaan sa likod ng mga desisyon mo sa pera. Sabi nga, ang mga mayayaman ay bumibili ng kalayaan, hindi ng impresyon. Ang yaman ay hindi ang laki ng kita mo, kundi ang kakayahan mong kontrolin ang iyong oras at ang buhay mo. Lesson number five. Ang tunay na kalaban mo sa pera ay ang sarili mong emosyon. Linawin natin to. Ang pera ay hindi lang tungkol sa numero. Ito ay tungkol din sa emosyon. At dito madalas nagkakamali ang maraming payo tungkol sa personal finance. Maraming eksperto ang nagtuturo na para bang ang pera ay purong matematika. Mag-invest ka sa ganitong company, bawasan mo ang gastos mo, at magtabi ka ng porsyento ng iyong kita at ayos na yun. Tama naman yun sa teorya, pero sa totoong buhay, hindi lang numero ang nagdidikta ng ating mga desisyon, kundi pati emosyon. Halimbawa, kapag nag-i-invest ka, ano ang pinaka-rational na gawin? Ilagay ang pera sa stock market at huwag galawin sa loob ng maraming taon. Simple lang, di ba? Ngunit ano ang nangyayari kapag bumagsak ang merkado ng forty percent? Biglang nawawala ang rational thinking. Ang takot, kaba at pangamba ang pumapalit. Marami ang nagpapanik at nagbebenta habang lugi at doon sila tuluyang nalulugi. Hindi dahil mali ang kanilang investment plan, kundi dahil hindi nila nakontrol ang sarili nilang emosyon. Dito papasok ang pagkakaiba ng rational at reasonable na pag-iisip. Ang rational na investor ay nananatili sa strategy anuman ang mangyari dahil iyon ang may pinakamataas na long-term return. Ang reasonable investor naman ay alam ang sariling limitasyon. Sige, mag-i-invest ako ng matagal, pero magtatabi ako ng konting cash para hindi ako magpanik kapag bumagsak ang market. Hindi ito perpektong plano, pero ito ang gumagana sa totoong buhay. Kaya nga si Warren Buffett na isa sa pinakadakilang investor sa kasaysayan ay hindi naghahabol ng pinakamataas na return. Hindi siya sumasabay sa hype ng crypto o mga speculative na stocks. Ang tanging hinahabol niya ay kapayapaan ng isip, ang kakayahang makatulog na mahimbing kahit anong mangyari sa merkado. Iyon ang sekreto kung bakit siya nananatili sa laro sa loob ng higit anim na dekada. Ang aral dito ay simple lang. Ang pinakamagandang financial plan ay hindi ang pinakamatalino sa papel, kundi ang kaya mong panindigan kahit may emosyon kang kailangang harapin.
Dahil sa huli, ang pera ay hindi lang tungkol sa pagyaman. Ito rin ay tungkol sa kapayapaan ng isip. At yan ang five money lessons mula sa librong The Psychology of Money ni Morgan Housel. Sa lahat ng ating tinalakay ngayon, ano ang mga na-realize mo at natutunan mo sa ating video? I-comment mo sa baba ang iyong sagot at i-share mo na rin kung saang lugar ka nanonood. Malay mo, ikaw na ang susunod na mababanggit sa ating shoutout.
Sana ay may natutunan ka sa video natin ngayong araw. Huwag kalimutang mag-subscribe para lagi kang updated sa mga bago nating videos. Mag-like, mag-comment at i-share mo na din ang video na ito sa iba. Paki-follow na rin ang iba pa naming social media accounts. Maraming salamat sa panonood at lagi mong tandaan na ikaw ay magtatagumpay.